Hello po mga kalaki, September 30 na po ng 2pm at ito na po ang mga 4-digit lucky numbers para po sa masusugid nating tataya po dyan ha ito po ay pwede po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po 4-digit po mga kalaki, umpisaan po natin sa Saudi 1275, Japan 3896, Italy 7130, Germany 4122, Korea 8395 Las Vegas 2163 Israel 7144 Greece 5269 Canada 3108 Mexico 2948 Australia 7136 New Zealand 6299 India 2384 Philippines 5139 Thailand 8760 Taiwan 34 Malaysia 1286 Dubai 2230 Texas 1354 China 0697 Singapore 8263 sa Hong Kong 7211 at sa Sweden 3905 ayun po mga kalaki kompleto pa mga 4 digit lucky numbers na kung mga kalaki ha ah, pwede niyo po yan i kung gusto nyo at kung meron po ako nakalimutan na bigyan na hindi na bigyan na lugar sabihin niyo po sa akin at bibigyan ko good luck